Hello guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So, kumusta? Uh, time check guys, nasa eight plus na. eight, ano ata, eight five. So, nagsara na ako guys ng aking tindahan. Ayan, nakadown na ang ating roll up. So, sabi ko kanina, actually nagba-vlog ako kanina regarding nga dito sa ano na to, send with the clip. Kaya lang, hindi ako matapos-tapos guys. Nawawala ako, nadidistract ako kasi nga may mga bumibili. So, sabi ko mamaya na nga lang pagkatapos magsara na ako ng tindahan. So, ito na nga guys. Uh, i-share ko sa inyo. Pakita ko muna sa inyo ang aking mga na-display. So, na-display ko na ang aking mga paninda. Ayan, oh. Ayan. So, pagod ang tindera. Uh, okay. Pero okay lang. At least, di ba, parang pag nakapag-display kasi tayo, parang magaan yung pakiramdam natin. Wala na. Di wala natin makikita mga karton dyan sa sahig-sahig. Kasi naligpit na at na-display na. O, diba? <laughs> So, ayan. Ito na nga guys. I-share ko sa inyo yung regarding dun sa send with a clip. Kasi may mga issue tungkol dyan, di ba? May mga kasari tayo na nababasa ko lang naman din sa Facebook guys, na sabi daw, ang send with a clip ay scam kasi nga daw, nung nagpadala daw sila, nag-send sila ng pera, hindi naman daw pumasok doon sa pinadalhan nila. Kasi nga guys, pag hindi siya kinlaim, hindi talaga siya papasok. Mapupunta siya pag ikaw nagpa-, napadalhan ka ng pera, papasok doon sa inbox yan. Pero hindi siya papasok doon sa transaction. Pero pag uh, pinindot mo siya doon sa, sa inbox, pag napindot mo na yung inbox na sa taas, uh, meron pa yan doon na open clip. Pag na-open clip mo yon, saka lang siya papasok doon sa transaction mo. Yon, sa GCash. Kaya, ingat-ingat tayo doon guys, ano, kasi baka, like tayo mga tindahan, example ako, tindahan ako, may nagpunta dito, uh, nagpakita siya sa akin ng <clears throat> tawag dito yung screenshot. So, na-screenshot niya, meron doon. Kasi pag yung sa screenshot, may nakalagay din yung send, send, uh, parang send as a clip, parang ganun. Basta screenshot na may amount, ganun. Tapos pinadala, ganun. Tapos, pag like ikaw, ako tindahan ako, tapos hindi ako mabusisi. Mabusisi ba tawag doon? Uh, hindi ako yung nag-check doon sa aking transaction, hindi ako nag-check sa aking cellphone, hindi ko binangga yung kanyang uh, pinakitang transaction, yung screenshot niya. So, doon baka madali tayo doon guys. So, kailangan talaga check natin ang ating cellphone. Tingnan natin doon sa transaction, na, transaction natin kung pumasok ba. Siyempre, pag send with the clip yun guys, hindi nga papasok siya sa transaction. Doon natin titingnan sa inbox. So, pag nakita natin nandun siya sa inbox, so pindot natin yung sa inbox, open clip para pumasok sa transaction. Kasi uh, may mga ganun na instance guys na pag tayo mga tindera, hindi tayo nagtitingin, tapos siyempre pag may time na hindi nabubuka, nabubuksan yung ano natin, yung cellphone natin kasi yung sa nagkakaproblema tayo sa signal. Like ako kasi guys, ang gamit ko, data. Kung pag if ever man na hindi ako, hindi ko siya mabuksan sa data, kinukunik ko siya sa wifi para talaga sigurado na bubuksan ko siya. So, paano naman yung mga tindahan na hindi ganon? Like, hindi talaga sila nagtingin kasi nga nagmamadali na din si customer. So, binigay na nila yung pera. What if one thousand yun, binigay na nila? Ang, ang ano mo, nagtiwala ka, tapos sabihin mo, as nandun naman na yun eh, sa transaction. Kaya lang nakalimutan mo guys, nakalimutan mo na nandun pala siya sa, ah, kasi hindi, yan, hindi nga siya papasok sa transaction, doon siya papasok sa inbox. So kailangan, ah, pag, yun nga, pag nakalimutan mo, tapos kasi pag yung ano nun, sa inbox nun, bababa at bababa yun, lalo na pag may mga pumapasok na nagpapa-cash in, cash out, kaya bababa yun. Baka di mo na napansin, di mo na na-click, ayun, ah, tawag dito, nabigay mo na yung pera, tapos after three days, hindi mo nga na-claim, ah, balik sa kanila yung pera, balik yung one thousand sa kanila. O di ba, luging-lugi ka na ano ka, eh paano kung hindi, hindi ano honest yung taong yun, di ba? Hindi na niya binalik sa'yo. Pero after nun kasi guys, after three days, makikita mo din siya doon. Magme-message din sa'yo yan eh. Parang may pa- lalabas dun sa noti- notification ng, ah, gcash na yung send with the clip mo na, na ano, nire, parang bumalik. Return, parang ganon, return to the sender. So, siyempre magtataka ka ba't ganon? So, ayun, nadali ka. <laughs> So, nadali ka ng one thousand. Yun. So, dapat ingat tayo mga tindahan. So, tayo naman guys, pag may mga ganon na customer natin na nagpa, nagpadala ng mayroong send with the clip, kasi yun nga yung personalized kasi yun eh. Personalize, ang tawag doon? Uh, may tawag doon eh. Uh, personalize your money. Like yung mga nagpapadala na naglalagay ng message, like nagpadala ka doon sa kapatid mo kasi birthday niya, or nagpadala ka sa seller kasi bayad ng utang, or nagpadala ka doon sa, yun mga ganon. So, dapat talaga, uh, like nagpadala, like dito sa tindahan ko, ganun nga ang nangyari. Gusto niya may ganon. So, sabihan natin yung customer natin na if, if ma-send ko na to, pakita mo to dun sa, ano, like, dun nila i-claim din sa tindahan, sabihin dun sa tindahan na nandun sa inbox yung uh, send with a clip. Parang ganon. Uh, para ma-click niya at ma-open clip, ma-open clip niya yon para pumasok sa transaction niya. So sabihan natin si customer guys kasi baka hindi rin alam ng tindahan. Eh, tapos, di ba? Tapos sabihin lang na, eh wala naman pumasok, di ba? O, di ba? Uh, kawawa naman yung, ano, yung pinadalhan. So, yun nga guys, tinry namin ang aking Diyosawa. Ayan. So, pakita ko sa inyo kung uh, paano siya bumalik sa amin. Kasi hinintay talaga namin yung three days. So, yun, may, may notification na lumabas. Ayan, pakita ko.
So yun guys, ito yung GCash ng asawa ko. So binuksan niya ang kanyang GCash. So kasi nagpadala na ako sa kanya ng ten pesos, tinry lang namin ten pesos nung uh, January twenty-seven, eight fifty-five A M. So ayan guys, sa inbox niya nakalagay, claim your money with a clip yan. You have received money. So galing sa akin yon. So tinignan niya sa transaction, wala. So hindi talaga siya papasok sa transaction. So ayan, bumalik siya ulit. Tinignan niya ulit sa inbox. So binuksan niya yung inbox. Ayan. Claim your money with a clip. 'Diba? Tapos sa baba, hindi ko sinabi ko sa kanya, wag niya munang i-open clip para bumalik nga sa akin. Titingnan natin kung babalik ba talaga siya after three days. Kasi nakalagay dyan, you have received money with a clip. Yun yung galing sa akin. Claim it now. This will expire and will be returned to the sender on January thirty, twenty twenty-four at eight fifty-five A M. So, ayan. So, yung inbox niya, o oh, nawala na siya guys kasi bababa yun. Bababa yun. Doon na yun sa baba. So, nawala na siya. So, ayan. Ito yung uh, December, uh, January thirty. Sa inbox niya, oh no, the money sent with a clip, parang bumalik. So, na-expire na siya. So, ayan oh. Oh no, the money sent with the clip has expired. The money with the clip sent to sa akin, expire, nanggaling sa akin, ganyan na bumalik, eh, nag-expire siya January thirty, twenty twenty-four, eight fifty-six A M. Remember to claim it right away when you receive them. So, ayan guys, yun yung nangyari. Bumalik siya after three days na hindi niya kinlik yung, yung open clip. So, ayan, balik tayo. So, makikita mo na siya sa baba guys. Diyan na siya sa baba makikita pag napindot mo siya. So, ayan guys, tingnan naman natin doon sa aking account. So, ayan, may lumabas sa notification, oh no, the money with the clip has expired. So, buksan natin yung account ko guys sa GCash. So, medyo ano lang, lag. Matagal ang ating internet, ay ang ating wifi connection. So, ayan. Uh, ayan, buksan natin. So, ito yung aking transaction. Send money with the clip refunded. So, bumalik sa akin yung ten pesos guys na pinadala ko sa aking Jusawa. So, ayan, nakalagay date, January thirty, twenty twenty-four. So, tingnan naman natin sa aking inbox. Ayan, money with the clip expired. ten pesos you sent to, ayun, nag-expired siya. Medyo mabilis. <laughs> So, sana may natutunan kayo. Uh, may naintindihan kayo sa mga pinagsasabi ko. <laughs> So, yun lamang guys. So, ingat tayo sa pag-GCash pag mag-send with a clip tayo. Nga pala guys, isa pa, lalo na yung mga nag-GCash, talagang mag-log tayo ng ating mga transaction, lalo na yung cash out. Kung ayaw nyo i-log yung cash in, cash, cash in nyo, kahit yung cash out lang, i-log nyo guys, kasi mahirap na pag like may nagpa-GCash sa inyo, hindi pumunta, nagpa-GCash nga kahapon, pero hindi pumunta.
ah, hindi pumunta kahapon, tapos ngayon lang pumunta. So, nag-, nalito ka kasi hindi ka naman nagla-, naglalag. So, nalito ka na kumuha, kumuha, nakuha na kaya to o hindi pa? Kasi sobrang dami mong transaction kahapon, tapos ang dami din nagka-cash out, tapos hindi ka naman naglalag. So, ayun nga nga, hindi mo alam kung nakuha na ba talaga o, o hindi pa. Kaya talagang ingat talaga guys, maglalag talaga tayo. Pinaka-importante ang paglalag talaga ng cash in, cash out natin. So, kahit yun nga cash out lang guys, pinaka ano, kasi yun talaga yung nag-out ka ng pera eh. Okay lang yung nagka-cash in ka kasi, di ba? I-, ikaw lang naman nag-, nagsisend. Pero pag yung cash out kasi, pera kasi yung bibigay mo, di ba? O, paano naman kung, like, katulad sa akin dati guys, naglalag naman talaga ako. Pero yun nga, naikwento ko na din to nung nakaraan kong video na yung anak, kinuha na yung pera, tapos pum-, buma-, pumunta ulit yung, yung papa niya. Tapos sabi niya, kukunin daw niya yung pera. So, matik, alam ko na kasing nakuha na. Sabi ko, ay, nakuha na ni ano ng anak niyo po. So, ayun, di ba? So, paano naman kung nakalimutan mo, di ba? At least, meron kang logbook. So, walang kawala. Kasi baka may mga scammer, di ba? Like, may mga ganun, gumagawa ng ganun na ay, iisipin nila, ay, hindi naman naglalag yung, ano na yan, yung nag, nag-GCash. Try mong kuhanin mo ulit. Iba naman yung kumuha, di ba? So, nalito ka, pa, iniisip mo, pa, nakuha na ba to? Hindi. O, syempre, alangan naman sabihin mo, ay, nakuha na to. Eh, kahit wala ka namang proof. Di ba? So, binigay mo ulit. O, di nga nga, lugi ka. <laughs> So, yun guys, ingat talaga tayo sa pag-GCash. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!